Ayan, shout out. Ayan guys, uh, pupunta ako dito sa ano sa sa bilihan ng ano ng uh, fishing uh, uh, equipment, yung mga pang fishing. May meron kasi akong gift certificate, dalawa. Yan, dalawa. Uh, worth ano siya? Uh, more than uh, almost two thousand crowns. So uh, yeah, gagamitin ko na siya. Bibili ako ng bagong ano, pang fishing. So, ayan. Sana ano, pwede mag uh, video sa loob para maka pag uh, maipakita ko sa inyo kung ano yung mga nandyan. Okay, uh, sige, samahan niyo ako doon sa loob. Bye. So ito bale yung ano, yung uh, tindahan ng mga pang fishing dito. May hindi lang pang fishing ang uh, tinda nila, may meron din silang pang hunting. Uh, tapos may mga may mga ano din sila, may mga uh, damit uh, para sa pantrabaho, may mga sapatos. So bale kompleto, kompleto dito. Ayan. Ayan, oh, A K M forty-two. Ito yung mga gamit nila, yung mga tinda nila, mga damit. So, try kong pumasok sa loob. Ayan. So, bale ito yung ano, ang laki nung ano, moose. So, ito yung mga ito yung ano. So, ito yung mga ano nila, oh. Wow. Oh, yan laki ng ano, pike. So, bale titingin ako ng ano. So, kung bumili ng uh, pang fishing sa ano, sa sa dagat. Kasi yung mga gamit ko ngayon is puro pang ano lang, pang uh, lake, river saka lake. So, bibili ako ng bagong ano. Ay, ang gaganda ng mga ano, no? Bibili ako ng bagong pang fishing.
Wow, ang laki ng ano. So ito yung mga ano, mga pang-hunting. Mga, wow, ang gaganda oh. Oh, ang mahal pala nito. Ang ganitong uh, jacket, ano siya oh, three thousand two hundred ninety-five. So, sa peso, almost twenty thousand siya. Almost twenty thousand sa peso. Ayan. Ayan, may mga boots. Mga pang ano kasi to, mga pang winter siguro. Tapos ito yung sa mga aso. May mga reflex, so, para sa mga hunting. Pang hunting na aso. Ayan. Ito mga, may mga, may ano din pala sila dito. Pagkain ng mga pusa sa aso. Ano pang fishing. Ito lang bibilhin ko. Tahimik siya. Ang ganda-ganda. Cute. Tapos, ito yung nirecommend niya na ano, flatline. Oh guys. Dati siyang two two. Ngayon, one two na lang. So, ang ganda. Ang cute. Ang liit. Oh, di ba? So, yan. Ito yung binili ko. Nilagay na niya ng ano. Ayan. So, ayan oh. Diyan ako uh, namili. Ganda ng weather. So, yan. Ito yung bala yung nabili ko. Pinalagay ko na yung uh, flat line. Uh, one hundred thirty, one hundred thirty meters siya.
Ang liit-liit niya. Pero ano siya, uh, yung flat line kasi mas uh, uh, bali ang kaya niya up to, sobrang nipis niya pero hanggang uh, pwede siyang mag, uh, mag pwede, pwede niya makahuli ng up to ten kilos na ano, na isda. Kahit sobrang nipis niya. So, yan. Kulay pink pa yung kulay eh, ng ano, line. Ang ganda. Ang cute, ang liit. So, yan. So, bali yun yung ano, uh, ang binayadan ko is uh, worth, uh, kano ba siya? Worth uh, one thousand five hundred ninety-four. So, time is uh, five point four. five point four something like that. So, yung one thousand is five thousand and then two, five. Uh, siguro mga ano, almost, let's say mga nine thousand sa pesos. Sa peso yung binayadan ko. Ayan. Dito lang. Ito lang, ito lang. Bali, ito lang. Pati yung line niya. Uh, nasa almost nine thousand na sa peso. So, ito yung isa kong ano, ito yung pinakaluma kong ano, pang uh, fishing. Ano siya, uh, Cardinal fifty-seven. Parang uh, nineteen seventies yata ito. Kasing tanda ko pala to. <laughs> Pero fifty-seven, ewan ko kung nineteen fifty-seven siya. Pero guys, ayan, no? Made in Sweden talaga siya. As in, ano, yan. Ayan, Sweden. Abu Garcia. Tinignan ko yung price niya sa ano, sa, ayan no, may ano pa siya. May, uh, tinignan ko yung price niya sa, sa auction. Uh, medyo ano na siya, may isa siya na worth, uh, uh, may nag-auction na siya na ng worth two thousand plus yata sa Swedish crown. So, ayan. Hintayin ko. In good condition pa to. Sobrang ganda. Uh, talagang ano siya. Uh, in good condition pa. Tsaka ang bigat. Kasi ano siya, yung mga lumang ano talaga. So, ayan. Hindi ko na ginagamit yan kasi pang ano ko nga yan. Uh, pagka tumaas na yung value niya, eh, benta ko yan.
So ayan, ito na yung ano. Dito ko siya ikinabit sa isang ano, ah, three hundred uh, grams, ah, one hundred eighty centimeter long split type. Dati kasi yung nakakabit dito, ang bigat-bigat, malaki siya. Ito ngayon, tingnan mo, parang walang ano lang, ang liit-liit. Pati yung, pati yung line niya, ah, flat line kasi yung ginamit ko na ano, na yung binili ko na line. Pero kahit uh, sobrang nipis niyang lang yan, kaya niya ang up to uh, ten kilos. So yan. Ang ganda oh, parang may ano, parang may ano ba yan? Ano ba yan? Parang ano siya, spider. So yan. So hanggang dyan lang muna. Thank you. Ah, ipupus lang. Ah, ipupus lang siya doon pagka ilalaglag na. Ayan. Wow. Wow, nice. So yan guys, ah, ito bali yung ano, ito yung nabili ko. Ito lang ha, yan lang. Itong, uh, itong roller lang saka yung uh, flat line lang ang uh, binili ko do sa gift certificate ko. So bali umabot siya ng uh, uh, yung mga eight thousand sa pesos. So may natira pang konti doon sa ano ko, sa gift certificate ko. So next time ulit. So ayan, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much sa mga nanood. Bye-bye!